Kung alam ko lang na magiging ganito nga ako ngayon, pero wala ka naman, sana pala hindi na lang ito binigay sa akin. Bakit?
Alam, miss na miss ka ng mga tao. May gusto lang sila ipatanong.
Ano daw?
<laughs> Hindi, ano lang. Ayun, ang tanong ko lang this time ay, kung sakaling mamimit mo yung eighteen years old na si Tito Tolitz, ano yung message mo sa kanya? Or may mga babala ka ba? Or something? Ano yung gusto mong sabihin?
Si Dade?
Mm-mm.
eighteen years old siya.
Mm-mm. Hindi niya alam na anak niya, ha? Nakasalubong mo lang siya out of nowhere. Parang ganun. Or parang binigyan ka ng chance ni Lord na mapunta dun.
Parang ma-rewind ganun.
Mm-mm. Mm-mm.
Ano siguro? Sana mas inalagaan mo yung sarili mo kasi hindi mo pala alam na pag umidad ka ng ganto, eh mas mawawala ka pala ng maaga kasi kami, may mga anak kasi ang daddy ko sa una para alam lang ng mga tao.
Mm.
twenty, ilang taon na ako? twenty-two years lang kami nagsama. So yung iba kong kapatid, yung isa kong kapatid, iniwan niya seven pa lang.
Mm.
Kumbaga, hindi namin na-enjoy talaga ng kasama siya. Kaya, kung nakikita ko siya, eighteen years, eighteen years old siya, makikita ko siya sa daan. Ayun nga, alagaan niya yung sarili niya kasi hindi pala niya makakasama na matagal yung mga anak.
Kasi nasabi siguro, sabi ng babae na to, no?
Oo, baliw ba?
<laughs> Sabi niya, ganda ng bata.
<laughs> Yun lang, hayop ka, naiyak tuloy ako.
Sabi niya, <laughs> sabi niya, ganda ng bata na to. Sino kaya tatay nito?
Mm-mm.
Mm, ayan na, <laughs> sorry na. Hindi, ano lang to, parang, kumbaga, uh,
Kasi hindi, grabe din ang bisyo ng daddy ko.
mm.
Araw-araw talaga siyang uminom. Kaya sa mga tatay dyan na mga nabubuhay pa, and syempre, mapapanood dito ng mga anak nila. Sana habang maaga pa, kahit di kayo close ng tatay mo, magbigay ka ng lakas ng loob na tay. Kung ganun yung tatay niyo na kagaya ng daddy ko na kaya siya doon na wala kasi nga sobrang grabe ng bisyo niya. Araw-araw siya uminom, nagyoyosi pa. Sabihan niyo na yung mga tatay niyo, yung mga magulang niyo, para at least hindi kayo magsisi sa huli kasi napakaikli lang ng buhay, napakabilis lang yan.
Totoo.
Hindi mo masasabi bukas, wala na. Bukas, kwento ka na lang, bait ng bata na yan eh.
Bukas mabait ka na.
<laughs>
<laughs> Hindi, pero ako sure ako, sobrang proud na proud din si daddy. As in.
Mm-mm, sana.
Tsaka, alam ko, hindi, feeling ko, ano yan, yung, kung pinapanood kaya ngayon, nasakita niya na parang, grabe yung tapang ng anak ko. Sinasabi niya, for sure, grabe yung lakas ng loob nito. Parang,
Di, mahirap kasi guys, alam mo kung twenty-four lang ako ngayon, two years na akong talagang breadwinner na walang tatay.
twenty ano ka lang, te? Tingnan mo, twenty-four.
Kasi okay lang na breadwinner ka, pero yung may tatay ka, iba kasi yung may tatay ka na talagang pag kunyari wala akong magawa sa, wala akong kakayanang gawin na pakainin yung mga kapatid ko, iba yung magagawa niya na mamaya pag uwi mo hindi ka na mag-iisip kasi kahit may, kahit walang ulam, may kanin sa bahay, kahit bumili na lang kayo ng chichirya, okay na.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Nagagawa nila ng paraan yun, pero tayong mga bilang anak lang din nila, syempre, mahirap talaga yun, lalo na pag panganay.
Tsaka yung kumbaga yung presensya, eh, no? Yung alam mo kahit na, kahit ako na pong bahala, basta nandiyan ka lang.
Oo, iba yun. Oo, kumbaga kahit pagod ka, basta kumpleto kayo, ganun, alam mo yun.
Mm-mm. Mm-mm.
Minsan nga, naiisip ko na lang na ano pala, 'di ba, dadating ako sa gantong punto, hindi ko na lang sana to nakuha kung wala naman din pala siya.
Mm. Mm. <laughs> Ano, parang parang kayo na sinabi na parang handa kayo i-trade lahat ng to.
'Di ba? Totoo, totoo yun kasi iba, wala talagang magagawa ang pera ng pagkakulang kayo.
Mm.
Parang wala na.
Mm.
Habang buhay na kayong kulang.
Yung taong, yung taong gustong-gusto mo maka, maging proud sa'yo, yung maka, yung pinagtatrabuhan mo to para sa kanya, siya pa yung,
Diba? Mm. Oo, siya pa yung nawala. Kaya, kung alam ko lang na magiging ganito nga ako ngayon, pero wala ka naman sana pala, hindi na lang ito binigay sa akin. Pero syempre may dahilan, kaya oo, sobrang thankful pa rin.
mm, mm, parang rewind.
Kasi syempre, yung iba, nawawalan, pero hindi naman din nagiging ganito yung estado ng buhay.
Mm.
Kaya sobrang thankful pa rin.
Ginabayan ka talaga ni Daddy.
Mm-mm.
Alam niya kasi hindi ka naman madamot eh.
Tama.
<laughs> Pero sobrang napaproud sa'yo si Daddy. Na naniniwala ako, sobrang proud na proud siya.
Nakausap mo siya?
Na, oh, sabi niya nga, bakit nga pito lang yung ribbon?
Bakit hindi sa akin, <laughs> ba't di na lang ako kinausap niya?
<laughs> Nahiya daw siya.
Dinaan pa niya sa'yo.
Ayaw daw accept yung friend request niya, mi.
<laughs> Uh-uh.
<laughs> Hindi, pero sobrang thank you, mami. Yun lang. Napaka, ano sa mga tao na parang kailangan nyo pa bang bigyan ng chance ni Lord na makita yung tao kung wala na? Ba't hindi nyo pa gawin ngayon?
Mm-mm.
Ba't hindi nyo pa paramdam?
True. Alam mo kasi, talagang naniniwala na ako na pag wala yung isang tao, doon mo lang ma-realize lahat na, ala na, wala na siya.
Mm-mm.
Hindi mo na masabi, hindi mo na magawa. Kaya kung ako sa inyo, yung mga ex nyo, ay, Shoy, hindi yun.
Mm-mm.
<laughs> Hindi, yung mga, ano, wag nyo nang intayin mawala lahat, guys.
<laughs>
Iba, grabe ang sakit talaga. Kasi ngayon, galit ka, baka may galit ka ngayon, pero pagdating ng panahon, wala na, galit ka lang. May nangyari ba galit mo? Wala.
Shoutout sa akin. <laughs>
<laughs> Kaya, ayun lang.
Thank you so much, Adeng Vlog.
Thank you so much.
Salamat. We miss you. We really, really miss you.